Padre Mariano Sevilla, pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa bayan, ay perpektong sumasalamin sa naging buhay ni Padre Sevilla. Isa siyang matapat na alagad ng Diyos na ginugol ang kanyang buhay sa paglilingkod sa ating inang simbahan.
Sa dami ng kanyang sakripisyo para sa bayan, nakatutuwang isipin na isa rin siyang mahusay na manunulat sa wikang Tagalog. Pinaunlad niya ang panitikan at ang pinakamalaking papel niya rito ay ang isang sulating pag-aalay kay Maria. Ito ngayon ang batayan ng tinatawag nating Flores de Mayo.
Nagpapasalamat tayo kay Doc, kay Father Mariano Sevilla sa tradisyon na ito at sa bilang ating pagpaparangal sa kanya'y itataguyod natin ang Flores de Mayo, lalong-lalo na sa parokyang ito, sapagkat dito po nagsimula. Kaya ayusin natin in the proper way ang Flores de Mayo, buhayin natin. Kung hindi man siya magiging Flores de Mayo, gawin natin Flores de Julio. Hindi naman siguro ang buwan ang mahalaga. Ang mahalagay ang gawain at ang epekto nito sa pananampalataya ng mga kabataan.
Siyang kinikilalang ama ng Flores de Mayo, isang tradisyon ng pagpaparangal sa Mahal na Birhen Maria sa buong buwan ng Mayo na hanggang ngayon sa kasalukuyan ay buhay na buhay dito sa aming parokya.
Isang karangalan po para sa bayan ng Bulacan, Bulacan, ang sibulan ng isang kagaya ng niyang lumaban para sa kapakanan ng kapwa Pilipino sa kabila ng panganib na maaaring idulot ng kanyang paninindigan.